Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon tayo ay magbibigay pansin sa isa sa mga bunga ng Espiritu, ang pasensya. Madalas nating marinig ang katagang pasensya na. Pero kung tutuusin, ang pasensya ay hindi lang basta pagtiis. Ito ay kakayahang maghintay ng may pananampalataya at pagmamahal. Sa ating buhay, madalas tayong nahaharap sa mga pagsubok at hamon na nagiging dahilan ng ating pagkakabahala. Ang pasensya ay hindi lamang isang katangian, kundi isang mahalagang bahagi ng ating paglalakbay bilang isang Kristiyano. Ano nga ba ang pasensya? Ang pasensya ay ang kakayahang maghintay ng may kapayapaan at pangunawa, kahit sa gitna ng mga pagsubok. Mahalaga ang pasensya dahil ito ay nagdadala ng kapayapaan sa ating mga puso at nagiging daan upang mas mapalalim ang ating relasyon sa Diyos at sa ibang tao. Sa mga pagkakataon na tayo ay nagiging mainit ang ulo, ang pasensya ay nagtuturo sa atin na huminto, isip, kumilos ng may pagmamahal. Mababasa natin ito sa Galatians 5. Ngunit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagpapapasensya, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Sinasabi dito ang pasensya ay bahagi ng bunga ng Espiritu at ituturo sa atin na tayo ay dapat maging mabagal sa pagsasalita at mabilis sa pakikinig. Isang magandang halimbawa ng pasensya ay ang buhay ni Jesus. Sa kabila ng mga pagsubok at pag-uusig ng kanyang dinanas, siya ay nanatili mapagpasensya at puno ng pagmamahal. Kapag ang Espiritu Santo ay nananahan sa ating puso, unti-unti tayong natututong magtiis sa mga bagay na hindi natin kontrolado, sa mga taong mahirap pakisamahan, sa mga sitwasyon hindi natin maintindihan, at sa mga panalangin tila walang kasagutan. Naalala ba ninyo ang kwento ng prodigal son? Ang ama ay matiyagang naghintay sa pagbabalik ng kanyang anak. Hindi siya nagalit, kundi buong pagmamahal na niyakap ang anak nang ito ay bumalik.
Ganito rin ang Diyos sa atin, matyagang naghihintay sa ating pagbabalik sa Kanya. Mayroong tatlong uri ng pasensya. Pasensya sa Diyos kapag tila walang kasagutan sa ating panalangin. Pasensya sa kapwa kapag paulit-ulit tayo nasasaktan o nauubusan ng pangunawa. At pasensya sa sarili kapag tila hindi tayo umuusad sa ating buhay o paglago sa pananampalataya. Sa tatlong ito, saan ka pinakamahirap maging mapagpasensya? Sa Diyos? Sa kapwa? Sa ating sarili? Paano natin maipapakita ang pasensya sa ating araw-araw na buhay? Una, sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga pagkukulang ng iba. Pangalawa, pamamagitan ng pagdarasal at paghingi ng tulong sa Diyos upang bigyan tayo ng lakas at pasensya sa mga sitwasyon na mahirap. Ang pasensya ay isang proseso nangangailangan ng pagsasanay at pagtitiwala sa Diyos. Sa ating pagninilay, naway mapagtanto natin ang halaga ng pasensya sa ating buhay. Humingi tayo ng tulong sa Espiritu Santo upang tayo ay maging mas mapagpasensya sa ating mga sarili at sa ating tao. Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo akong maging mapagpasensya at maunawain sa iyo, sa iba, at sa aking sarili. Tulungan mo akong maghintay ng may pag-asa, magtiis ng may pagmamahal, at magpatawad ng may kababaang loob. At naway ang aming puso ay mapuno ng iyong pagmamahal at kapayapaan. Punuin mo ako ng iyong Espiritu upang mamunga ako ng tunay na pasensya. Amen. Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga kapatid. Naway dalhin natin ang pasensya sa ating mga puso at ipakita ito sa ating mga gawa.